I-share ko sa inyo kung ano ba yung tatlong opportunity na nakita ko at nagustuhan ko dito sa IMG. Nung mga panahon na yon, naghahanap ako ng mga investment, naghahanap ako ng mga healthcare. At na-realize ko na dapat meron tayong broker o meron tayong agent. Then dito pala sa IMG, pwede tayong maging client. Ayan. Siyempre, normally, kapag tayo ay bibili ng produkto sa kahit anong tindahan, sa kahit anong company, tayo ay nagiging kliyente. Pero siyempre, hindi doon nagtapos kasi nung umattend ako ng seminar sa IMG, nalaman ko, no, na mas maganda palang maging member. Ayan. So ako ay naging preferred member at maraming benefits na i-discuss ko maya-maya. At yung pangatlong opportunity na hindi ko inaasahan na meron, eh yung pwede pala tayong magkaroon dito ng business opportunity. Pwede tayong maging partner na isang company, no? Isang malaking company like IMG. So, syempre, kapag client tayo, madali lang na maintindihin yan. Pwede tayong bumili ng healthcare, pwede tayong bumili ng mga non-life insurance at mga life insurance. Meron din mga memorial services, meron din tayong memorial plan, final expense, maraming product dito sa IMG. Yun nga lang, syempre, kung kliyente ka, limited ka lang. As in, ang gagawin mo lang, bumili. Pero sabi ko, hindi naman lahat ng tao kayang bumili. Tulad ko dati, wala naman akong pambili ng mga produktong ito. Although na-realize ko ang kagandahan ng tinatawag, no, solid financial foundation para magkaroon tayo ng peace of mind, di ba? So paano tayo makakapag-build ng solid financial foundation kung wala tayong mga product? Pero yun nga, sabi ko, teka lang, ayokong maging client lang. Kaya ang ginawa ko, inalam ko kung ano yung pwede maging beneficial pag ako ay naging member. So ganun din, kung may access ako sa healthcare, life insurance at non-life insurance sa mga product na yan kapag ako ay client, mas maraming access kapag ako ay isang member. No? So yan, yung mga nakakulay blue, nadagdagan ng investment, real estate, at iba't iba pang allied services ng IMG. So mas dumami yung aking benefits. So i-clarify natin yan. Siyempre kapag tayo pala ay naging member, meron pala tayo agad na 50,000 life insurance. Imagine, nag-member pa lang ako sa IMG noon na, meron na kagad akong 50,000 life insurance. Hindi lang yon. Meron pang 100,000 accidental insurance. So sabi ko sulit, kaysa magbayad ako buwan-buwan para sa ganyang klase ng benefits, 50,000 life insurance, alam ko meron kayong alam na ganyan na produkto na binabayaran buwan-buwan or taon-taon, eh di mag-member na lang ako sa IMG, di ba? Meron na pala kagad ako 150,000 pesos coverage. At hindi lang yon, meron po tayong tinatawag na hassle-free investing. Meron lang proseso na ginagawa. So sabi dito, doon sa ibinayad nating membership, yung 1,000 pesos po doon napupunta sa PDF.
or premium deposit funds. Ibig sabihin, parang nagbabangko lang, no? Nakahang yung pera, pero pwede natin ilipat sa mutual funds to Rampver Financial. So, ang kapartner ni IMG dyan ay si Rampver Financial at inilalagay natin yung ating money doon sa Soldivo Funds. Kasi kung sa PDF, limited lang yung pwede nating ipunin. Sa Soldivo Funds, kahit magkano. Yun yung maganda dito, no? Makakapasok tayo sa mutual funds nang meron tayong access. Wala tayong hassle na marami pang documents or malaking halaga ang kailangan natin. Dito, yung membership mo, dadaan niya sa PDF at pwede natin ilipat sa Soldivo Funds through Rampver Financial. At syempre, ang pinakagusto ko talaga sa lahat nung ako ay nag-member, yung education. Dito kasi maraming seminar, maraming meeting, marami tayong pwedeng matutunan. Sabi ko, maganda to, no? Imagine, hindi ka lang nag-i-invest, nalalaman mo pa kung bakit kailangan ka mag-invest, ano yung right investment at suitable para sa atin, di ba? Ano yung mga pinakamurang life insurance, pinakamurang non-life insurance. Dito lang yan sa IMG dahil nag-member tayo. Kaya sabi ko, mag-member na rin ako, di ba? At syempre, meron tayong mga educational materials na ginagamit dito sa IMG, lalong-lalo na yung workshop. Ako kasi mahilig ako umattend ng seminar kung saan nagbabayad ako para lang matuto. Pero dito, kapag nag-member ka sa IMG, marami ka kagad pwedeng atinan, kasama na dyan yung workshop. 'Di ba? Yung workshop number 1, yan yung ang topic dyan ay increase cash flow and debt management. Napakagandang matutunan. Alam ko meron kayong kilalang financial guru na tinuturo yung ganito. Ilang taon niya nang ginagawa yun. Ako, naka-attend ako doon, nagbabayad ako ng malaking halaga para lang matuto. Pero dito, matututo ka na, mai-apply mo pa. At syempre, pangalawang topic, napakaganda, no? Building a strong financial foundation, proper protection. Imagine kung a-attend ka sa ganyang klase ng seminar, mahal yan. Pero dahil sa IMG member ka, libre na yan. Higit sa lahat, itong building wealth asset accumulation, napakaganda niyan. About po yan sa pag-build ng wealth. Talagang matututo tayo kung paano tayo makakaipon at makakapag-invest ng tama. At syempre, mula sa may utang ka hanggang sa makabayad ka, inaaral din dito yung retirement planning. Kung paano mape-preserve yung wealth na ginawa mo. Hindi lang to basta-basta nung mag-iipon ka, kukunin mo, hindi. Dito mape-preserve mo. At syempre, hindi naman lahat ng tao eh, nakakapag-ipon agad. Kaya nagtuturo din si IMG, paano tayo makakapag-build ng business sa financial industry. Imagine, dito pa lang sulit ng membership mo. Kaya hindi mo pwede sabihin na, ay, ang mahal ng membership. Mahal ang membership kung hindi mo siya naiintindihan. Pero dito, workshop pa lang, sulit na yung pinang-member mo. Tapos sabi ko pa nga kanina, yung 1,000 ng membership fee mo, napupunta pa yun doon sa PDF na pwede mong ilagay sa Soldivo Funds. Pwede ka mag-ipon sa ganong klase ng halaga, maliit, pwede na. At syempre, meron tayong mga optional benefits. Optional benefits kasi kahit hindi mo naman i-avail. Kunyari, kung ikaw ay may kotse, pwede kang maka-discount kung bibili ka ng car. Pero kung hindi ka bibili ng car, okay lang. Kaya nga optional benefits. So kung halimbawa, bibili ka ng condo, pwede naman. Di ba? Meron kang discount. Pero kung hindi ka bibili ng condo, huwag mo nang isipin yan. So ganun din, meron din tayong free eye frame, meron din tayong free eye check-up kapag tayo ay member ng IMG. So ang babayaran lang natin dyan ay yung lens. Pero ang kagandahan dito, meron tayong libre, di ba? Actually, dalawang eye frame yan per year. Tapos, ano pa? Ayan, meron tayong free and check-up kung malapit tayo sa mga medical center. Kung malayo ka naman sa Kaiser Medical Center, huwag mo na isipin yan. Kasi nga, optional benefits lang naman yan para po yan sa mga malalapit sa Kaiser Medical Center. At syempre, meron din tayong tinatawag na Memorial Concierge. Libre na po yan, lalong-lalo na doon sa mga OFWs natin, malaking tulong yung service, you know? At syempre, sa mga OFWs, part ng membership doon, yung repatriation talaga na pwede kang maiuwi kung halimbawa may mangyaring masama, di ba? Ayan. <clears throat> At syempre, paano naman kung partner tayo ng IMG? Associate doing the business in IMG mission, no? Napakaganda nito, gagawin mo yung mission, at the same time, pwede ka palang kumita. So dito, sabi, new business model ito. Tayo ay hindi empleyado, tayo ay mga entrepreneur. Hindi tayo nagtatrabaho sa mga insurance company or mutual funds company, hindi tayo nagtatrabaho doon. Tayo ay nagtatrabaho para sa sarili natin kasi tayo ay mga entrepreneur. Pero dahil nga tayo ay walang boss, dahil hindi nga tayo empleyado, wala rin tayong quota. You work at your own pace, at your own time. It's very flexible. Unlimited territory ng income kasi kahit saan pwede kang mag-build ng business. Wala itong sabihin mo dito ka lang sa area na to. Hindi ganon. Actually, kahit sa ibang bansa, pwede nga. At syempre, you can build direct and build indirect. Pwedeng ikaw ang gagawa or pwedeng i-refer mo na lang sa iba para magkaroon ka ng income. Kasi may mga tao busy, di ba? So syempre, pag hindi ka busy, gawin mo. Pero kung busy ka, ipagawa mo na lang sa mga coach mo. Pwede yon. Ano lang maginagawa natin dito? Nag-share lang naman tayo kung anong kagandahan ng pag-build ng financial foundation. Ito dinidiscuss ko kanina na dito inaaral natin ano ba yung right way ng pag-iipon. At kami po, meron kami tinuturo kung tawagin namin ay solid financial foundation. At syempre, commission incentive. Pero sabi ko nga kanina, pwede tayo mag-build direct. Meron tayong personal income sa personal production. Pero kung build indirect, meron kang referral income o tinatawag namin match-up system. At isa pa sa pag-build namin indirectly, yung pinapa-member namin sa iba, I mean, pinapa-coach namin sa iba. Indirect commission po yun, nagkakaroon kayo ng commission kahit hindi po kayo ang nagko-coach doon sa mga taong nirefer mo. At syempre, itong mga to, pag na-promote na, syempre may promotion, may team override tayo, may production, meron tayong income sa team production, at meron tayong, ayan, Meron tayong free travel incentive. Siyempre, sa mga company, ganyan, no? Pero si IMG, mahilig talaga sila mag-travel. Mahilig kami mag-travel. So, maraming promo para tayo ay makapag-travel ng libre. Siyempre, sa mga executive katulad ko, meron na kami mga performance bonus. Kasi siyempre, mission nga ito, pero alam niyo yun, may income talaga sa pag-mission, no? Yun ang kagandahan dito. Kaya siyempre, pag matagal ka na dito, meron tayong mga bonus. Ayan. Siyempre, kagandahan din, kahit na ako ay hindi naman nakapag-college, nabigyan ako ng pagkakataon na magkaroon ng license through IMG, no? Meron tayong certification din dito, meron tayong license exam, meron. So, because of IMG, libre ang training. Libre ang training ko para matuto ako at makapag-exam ng maayos. At ako po ay certified din sa RFP. Pero ako ay isang associate financial planner. So, yun yung maganda dito, nabibigyan tayo ng chance na magkaroon tayo ng career. Ayan. So, ano pa? Ayan, the best business opportunity. Imagine mo, no need to loan money or put resource savings to start up your business. Now, big business opportunity but no big capital requirement. So, check tayo dyan. At syempre, sabi dito, easy setup and easy start up. As in, pag nag-member ka, pwede mo na kagad magawa. Check tayo dyan. At syempre, full-time or part-time, proven and time-tested na po yan. So, check tayo dyan. Actually, minsan nga, kahit wala akong time, i-refer mo lang, magkaka-income ka talaga eh. Ayan. So, syempre, meron tayong the most powerful online platform. Dahil sa IMG, pwede natin gawin to online. Pwede mong gawin to sa bahay. So, check tayo dyan. Ayan. At syempre, ito pa. No territorial boundaries, katulad ng diniscuss ko kanina. Check. Next, with vesting rights. Namamana po ang business ni IMG. So, pwede natin ipamana sa anak kung ano man ang mabuild nating team or mabuild nating passive income dito sa IMG. So, kung ano man ang mangyari sa atin, mamanahin po ng ating mga anak ang business natin. So, ano ba business ni IMG? Simple lang naman, di ba? Tayo ay system-driven, hindi tayo personality-driven. Ang ginagawa lang naman natin dito, we do our business by providing total financial solution to the families, di ba? So, napakaganda ng ating mission. Ayan. So, take action. Be a member of IMG family now. Imagine, magkano lang ang membership dito. Ayan. Yun, oh. 6,000 pesos lang po, one time lifetime, pero meron tayong yearly accreditation, the 1,500. Parang 125 pesos per month lang yan. Kaya sulit talaga. Again, doon sa 6,000, yung 1,000 dyan ay mapupunta doon sa ipon mo. 5,000 lang talaga yung pinang-member natin. Pero lifetime na po yun. Para ka lang nagpakabit ng wifi, di ba? Papakabit ka man ng wifi, may installation fee ka, then meron kang binabayaran dahil nakukonsumo mo yung wifi. So, ganun din. Parang yung membership fee mo ay installation fee mo.
So once na ikaw ay nag-member na, na-install na yung iyong mga benefits sa'yo, i-maintain mo na lang. So meron tayong yearly accreditation. Pero kung ikaw ay mag-member ngayon, hanggang December na yan. So January na ang next bayad natin. So next year na yung kabuuan ng so 1,500 sa susunod na 12 months mo mula January to December. So I hope maging part ka ng aming business. Ayan, so yun lang.